Hello mga kasweet, magandang magandang araw po sa ating lahat at uh, pagpalain po tayo ng ating Panginoon. So sa araw po na ito, uh, tayo po ay nanditong muli. So papakita ko po sa inyo kung paano po gawin ang warak enab at i-design. Ayan. So manood lang kayo mga kasweet. So ayan mga kasweet, makikita nyo po yung aming tinatawag na warak enab dito. Yung sabi ko sa inyong balat ng ubas na may kanin sa loob. Ayan. Malagkit pala, malagkit, may malagkit sa loob yan. At uh, meron din tayong sili, yan, pang decoration natin mamaya. At may lemon. Yan, may lemon tayong ilalagay. Makikita nyo mamaya mga kasweet kung paano po natin siya i-decorate. At kung paano po tayo maglagay ng uh, warak enab sa plato dito. So ang plato na ito mga kasweet is uh, isang kilo ang uh, pwedeng ikarga dito. Ayan. Saka meron din tayong capsule, ayan, para pambalot sa gagawin nating warak enab. So manood lang kayo mga kasweet at uh, umpisahan na po natin ang ating gagawin. Ayan.
A few moments later.
So ayan mga kasweet, so nakakaapat na plato pa lang tayo. At ipakita ko sa inyo, ayan. So yan, so nakakaapat na plato pa lang tayo mga kasweet, ayan. So marami pa tayong kulang. At uh, manood lang po kayo para ano, makita nyo mamaya kung paano ko i-design niya ang mga gagawin ko. So yan pa lang ang nagagawa natin. At uh, marami pa, marami pang kulang. So manood lang kayo mga kasweet. So ayan mga kasweet, uh, malapit-lapit na po tayo sa katotohanan. At uh, tawag yun, nagpalit tayo ng gloves dahil lang sa ano, mamantika kasi ito mga kasweet. So yan na po yung nagawa natin. Para makita nyo, ayan. Ayan siya. At uh, may kulang pa siyang dalawang plato. So dalawang plato na lang mga kasweet at uh, tayo mag-uumpisa ng magde-decorate. Ayan.
So mga kasweet, hindi lang po cake ang alam natin gawin ha. So lahat ng pwedeng i-dekorasyon dito sa aming uh, uh, pinagtatrabahuan is uh, kayang-kaya natin gawin. Lahat yan. Lahat kayang-kaya natin i-decorate. Kahit na ano pa yan, kahit chocolate man yan. Lahat, lahat ng mga uh, tinitinda namin dito or uh, lahat ng mga produkto namin, kayang-kaya natin i, ano yan, i-decoration. So yan ang advantage natin ngayon mga kasweet, dahil sa napaka, napakatagal na natin dito sa Saudi. So, marami na tayong naging experience. Ayan mga kasweet. So manood lang po kayo at i-decorate na po natin ang ating mga organ. So ayan mga kasweet, so umpisa na po natin ang pagdi-decoration at ang gagamitin natin pagdi-decoration dito sa ating warak enab is uh, uh, yellow uh, sili, yan. Yellow pepper at saka red pepper, yan. Tapos meron tayong lemon. Yan, at hihiwain natin ito ng mga, meron siyang pabilog, meron siyang uh, pakalahati, at may mga paislanting, ayan. Saka ito gagawin natin bulaklak. Magiging bulaklak po lahat ito. Yan ang magiging design natin. So manood po kayo at uh, atin pong i-design ang mga warak enab. Ayan mga kasweet. Pero mamaya, dadagdagan natin ng carrots yan mga kasweet. Yan mga kasweet. So ang paggawa ng bulaklak ng, sa sili, kung paano gawin ang bulaklak na ito, uh, hahati-hatiin po natin siya dito sa pasigsag yung pagtusok ng
Ginagawa mo.
Yan. So natapos na po natin siyang pinaikutan ng hiniwa. So magiging kalabasan niya is ganito. Ayan, meron na po siyang shape, shape. Napakasimple. Yan. Pero yan, kailangan natin alisin yung buto. Kailangan alisin yung buto na yan dahil ba ang ang kwan po kasi ang diferensya ng uh, may buto pag nilalagay yung sili, ganyan lang yung design, madaling masira, madaling mapanis yung pagkain. Ayan. Kasi mag ano to eh, para siyang magiging cotton agad. Parang makukulob siya pagkatapos magiging cotton ang sili. So ito is lilinisan pa natin. Yan, alisin natin yung parang mga ugat-ugat na sa loob. Yan. Pero ito mga sip, hugas na siya. Hugas na po siya. Saka natin ipapatong sa may uh, warak enab. So ganito po ang pagpatong din. Lalagyan natin sa center. Yan. So para na po siyang may bulaklak. Ayan. Yan po ang style niya. Pero kulang pa yung design na yan mga kasweet ha. Mamaya makikita nyo talaga yung design natin na ilalabas natin na, na maganda din. Para sa akin, yan. Ito, alisin natin ang buto. Sungkitin lang natin yan dito sa tagiliran niya. Para maalis lang yung buto niya. Dahil yan ang pinaka-importante pag nagdi-design ka ng mga pagkain o naglalagay ka ng dekorasyon.
Ayan. So, wala na po siyang buto. Ayan. At walang tapon ito. Wala, siya, wala tayong itatapon na kahit konti na tabas. Maliban sa kanyang hawakan niya. Maliban lang dito sa kanyang ano, kumbaga pinagpitasan. Ayan. Ayan. So lahat ito, ito ipapatong natin. Mamaya makikita nyo ang kalalabasan ng ating mga design. Ayan. So ayan po siya. Ayan. Lahat po ganyan ang gagawin natin mga kasweet. Ayan. Pero iba-ibang kulay ang gagawin natin. Iba-ibang kulay. So manood lang po kayo at, at magdi-design na po ako para inyong makita kung ano yung magandang gagawin natin. So ayan o, ganyan o, ganyan. Tusok nyo, kahit lang pin. Kikita nyo po ba? Ayan. Para tayo naglalaro dito. Ayan, tusok-tusok. Kita nyo, bubuka yan. So iba-ibahin po natin yung kulay ng bulaklak na ilalagay natin mga kasi. Ayan. Yan po yung mga style na gagawin natin. Yan mga kasweet, so okay na po. At nalagyan na po natin siya ng mga bulaklak. Ayan, sa gitna. Ayan, may mga bulaklak na siya. Nakikita niyo po ba? Ayan. At ngayon, ang ilalagay naman po natin is ang lemon. Ayan. At papakita ko din sa inyo kung paano i-slice ang lemon. Kung paano po ang style natin sa paghiwa ng lemon. So ito po. Unang-una is, hahatiin natin siya sa dulo-dulo. Ayan. Saka natin hatiin sa gitna. At gagawa tayo ng mga style dito. O, madali lang man ito. Hiwain nyo lang sa tagiliran niya. So, ang magiging kalabasan niya is ganito lang. Yan. Hatiin nyo lang. Yan. Saka natin i-design. Ayan. Ganyan lang ang hiwa. At hindi masyadong makapal mga kasweet para hindi naman tayo magastusan. Ayan. Dapat katamtaman lang po. Katamtaman lang yung uh, ating paghiwa. At uh, maliliit lang yung ating mga hihiwain. Hindi gaano malalaki. Ayan ang magiging design natin. So manood lang kayo mga kasweet at uh, ako po yung maghihiwa ng lemon. Makikita niyo po mamaya yung style kung paano po ang ating.
So yan mga ka-sweet, tayo na tayo maglalagay ng mga tinatawag natin carrots. Ayan. Palibutan lang natin itong mga plato para malagyan natin ng magandang, maganda o konting design yan.